Kasado na ngayong araw ang unang bugso ng pagbabakuna kontra African Swine Fever. Samantala, presyo ng manok apektado rin ng pangamba ng publiko sa ASF. Si Clazel Pardilla sa detalye.
5 taon mula nang maitala ang pinakaunang kaso ng African Swine Fever sa bansa, sisimulan na ng Department of Agriculture ang pagbabakuna kontra ASF. Unang tuturukan ng mga baboy sa Lobo, Batangas na may 8 hanggang 10 linggo ang edad. Pero dapat fattener o grower o yung tinatawag na palakihing baboy.
All systems go tayo for the vaccination sa Lobo, Batangas. Yung mga na-test natin na baboy prior to vaccination ay negative and healthy. So matutuloy yung bakuna natin bukas, 9 o'clock. Hindi pwedeng katayin, ibenta within 30 days minimum. After maturukan. Imo-monitor yun na hindi magkaka-ASF.
10,000 bakuna ang inilaan sa Batangas na binili sa ilalim ng emergency procurement. Darating naman ng 150,000 doses ng bakuna sa susunod na linggo. Gagamitin ito sa mga probinsya ng Quezon, Rizal, Laguna, Mindoro at North Cotabato. Bahagi ito ng kabuang 600,000 doses ng ASF vaccine na layong gamitin para pigilan ang pagkalat ng ASF sa bansa upang maparami ang supply ng lokal na baboy at mas maging abot kaya ang halaga. Samantala, nilinaw ng DA na nananatiling sapat ang supply ng manok. Kasunod ito ng pagtaas ng presyo ng manok sa ilang pangunahing palengke sa Metro Manila. Sa price monitoring ng DA, nasa 100 hanggang 230 pesos ang per kilo ng buong manok. Mas mataas mula sa 155 hanggang 210 pesos lamang sa parehong panahon nakaraang taon.
Ang nangyari lang, malaking percentage ng consumer natin na nag-move from pork to chicken. Walang issue sa supply ng manok. We have enough chickens. Ang nangyari nga ay lumakas ang demand sa manok. Kaya nagkakaroon ng ganyang pag-ahon ng presyo. May pantabla naman ng gobyerno natin dyan kasi nga meron naman tinatawag na importation ng manok.
Ayon sa DA, nagkaroon ng kaunting takot sa pagkain ng baboy pero basta may tatak ng NMIS, tiyak na malinis at ligtas ang karneng baboy. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.